Mga pot! Ito'y paalala sa lahat ng mga estudyante. Huwag mong tawanan ang kaklase mo na hindi makasagot sa recitation. Huwag mong tatawanan ang kaklase mong bagsak sa test. Huwag kang tatawa sa kaklase mo nahihirapan mag-report. Huwag mong tawanan ang kaklase mong hirap mag-English. Oo, maaaring marunong ka. Maaaring may mas alam ka sa kanila. Pero ang ugali mo ay nagpapakita na mas mahina ka kumpara sa kanila. Kaya huwag mo silang tatawanan. Turuan mo sila, gabayan mo sila. Tulungan mo sila na hindi mo pinapakita na mahina sila. Dahil ang totoo, lahat tayo pwedeng gumaling.